Lakwatserong Motorista.
Hello mga kops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga, nandito ulit tayo sa may Dasmarinas. So daanan na lang na ulit natin yung repo ng motor dito. Yung pinuntahan natin noon. Tignan natin kung may updated sila. Masama pa yung panahon ngayon, kaya daan-daan lang tayo mga kops. Huwag tayong pabigla-bigla sa pagmotor. Madulas ang kalsada. Tapat ng Baseo Bar and Restaurant. Ito pala yun. Aguinaldo Commercial Complex. Ayan, dito. Dito kayo papasok. Pag nasa Aguinaldo Highway kayo, ito, papasukan nyo dito. So, ito. Itong malaking kalsada na to, diretso lang yan. So, mga bodega kasi sa loob nito eh. So, tingnan natin kung ano updated nila ngayon dito sa may bodega ng motor dito ngayon. Yung pinuntahan ko noon. Dito yon. Ito, ito ba yun? O, sa pangalawa. Ano natin? I don't think sa pangalawa yan eh. Ayun oh. Ito nga.
Sabado natin nine P M kami, sir. Ah, nine A M. Alas nuwebe hanggang alas kwatro.
Nang hapon lang.
Hapon. Pero pagka in case hanggang alas singko naman kami.
Pagka ngayon, yung weekdays, hanggang alas singko lang ng hapon.
Pa.
Hanggang alas singko ng hapon.
Hapon, sir, ngayon.
Lakwatserong Motorista.